So finally, naka-witness na gid man kita sang IP Day sa mga IPs, syempre sang mga Dulangan Manobo diri sa SNA Gymnasium. So subong nga adlaw ginhatag gid ni sa ila para mag-celebrate sang IP Day. So before nag-start ang ila nga program, may ginatawag sila nga sugoy-sugoy. So daw makumpara ko man siya sa azan sa mga utod gyapon naton nga mga Muslim siguro. Daw amo nang style, pamatii nyo.
Iya sa pasuan kita menumu Dulangan. Iya, iya.
So importante gid ni para sa aton nga mga utod nga tribo nga IP Dulangan ang sugoy-sugoy before umpisa ang mga program. So may ginatawag gid na sila nga sugoy-sugoy. Pagkatapos naghatag sang message diri si Sultan, Sultan Ray. So nami gid ang iya nga message diri, gina-encourage niya mga parents, mga kabataan nga kumbaga pilion gid ang maayo. Kag maayo gid siya mag-istorya si Sultan, no? Gina-inspire niya gid ang mga tribo nga kaupod niya gyapon. And then pagkatapos na ginsundan nila sang intermission sang adal sa mga youth naton nga mga kabataan.
So kung napansin nyo tong ginagamit nila nga pangtugtog, tong daw kawayan, so ginatawag to nila nga sigagong nafnaf. Kung naobserbahan nyo tong last video naton, tong sa sitio, sa kuan, festival gyapon, Suntik Festival sa Barangay Basag. So the same lang gyapon ang ginagamit nila kag I think sila gyapon yata nagtugtog didto. Then napansin ko man diri sa palibot nga medyo sad lang ko gamay kay imbis nga program tani para sa ila, medyo gamay lang ang nag-attend, pero at the same time naging successful man gyapon. Malay naton sa sunod nga piyesta sa IP Day, so matagaan man sang dugang pa. Kung nakita nyo, damo gid bakante, pero ang nami dira kay sadya gyapon nga natapos. Gina-celebrate gali naton diri ang Sulok Festival. So ang Sulok Festival, isa ka term gyapon nga halin sa mga IPs, no? Ang sulok amo na siyang ginagamit sa mga elders nga mga IP sa una. So kita nyo nang basket nga dako ara o. Nan, amo na ang sulok. So kadalasan na siya nga ginagamit sa mga ulo sang kababaihan. So pagkatapos sang ila nga intermission, may ginpakita nga small clip ang IP professionals nga kung sa diin may ara sila sang program para sa mga youth, learning center program para sa mga youth didto sa Gapok. So amo ni ang ila nga small clip sang ila nga video nga ginhimo. So pagkatapos nila sang presentation sang video, ari naman ang presentation sang Manobo Kulaman Village Youth. So nami ning ila nga tema kay ga-harvest sang kape, patunay nga ang SNA is mayaman gid sa kape, no? Kag ning ila nga mga simbolo is nagapakita gid kung gaano ka-unique ang tradisyon sang Dulangan Manobo.
Kag napansin ko man diri si tatay, una naka-blue. So, siya ang nagsugoy-sugoy sina kagina. Nung opening pa lang ha, kung nakita nyo. So, subong nagasaot naman siya sang atang. So, actually, amo naman lang na mga highlight kagina, no? So, nakita nyo naman. So, hasta na lang diri ang aton nga video. So, babay na sa inyo, mga kamisyon, no? Ay, salamat gid sa paglantaw ninyo kag tani may nakuha kamo nga lesson. Ay, may ara pa gali. So, may ara pa sa nagsaot diri, o, ari, o. So, si tatay na nagatugtog na gamit ang iya nga Kili-Kili.
Uman ka baga, bebe. <laughs> Okay, damo nga salamat sa anita presenter.
So, sa liwat, thank you gid sa paglantaw ninyo and happy fiesta, SNA, and happy IP Day.